Magandang hapon sa lahat. Narito ang two P M draw. Araw ng Martes, December twenty-six, twenty twenty-three. Para sa two D Lotto, eleven, two in exact order. Para sa three D Lotto, three, four, seven in exact order. Congratulations sa mga nanalo. Mag-like, subscribe para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.